So magandang hapon sa inyo dyan mga lat. No, kwentong ano tayo ba? Kwentong OFW. May mga amo talaga mga lat, no? Nakagaya nito sa akin. Halimbawa, ngayong linggo, marami kayong ginagawa o marami silang ipapagawa sa inyo. Marami pinapagawa sa akin. Tapos, dinadaan nila ako sa pabigay-bigay. Nilulubag nila yung aking kalooban ba? Mga ganun. Tapos, alam niyo ba mga lat, kakatapos ko lang din magplansa. Pinatulog ko na yung mga alaga ko. Tapos, kailangan ko na silang magising ba para mamaya matulog na naman sila. Mahigit isang oras na sila nakatulog kaya nag-ingay na ako. Charot, si Lolo natulog pa dyan. Nag-aantay lang ako ng sign na hihingi siya ng tulong para bakurin ko ba. Alam niyo ba minsan may mga bagay talaga dito ba na nasabi ko na hindi ko ito inaasahan na magagawa ko, pero sa awa ng Diyos nakakaraos naman ako sa araw-araw ng mga task na ibinibigay nila sa akin, di ba? So napansin niyo pa na <laughs> hawak na hawak ko ng biscuit kasi nagsisnack kasi ako. Alam niyo na, pag galing nag-OT, pagod, di ba? Tapos ito yung maganda mga lat, pag ganito yung amo ninyo, na kahit marami silang ipapagawa sa inyo, hindi sila yung tipo ng amo na panay utos ba, panay nagdadabog, hindi sila ganun. So maswerte pa rin ang inyong inday kahit ganito yung aking sitwasyon sa kanila. Alam niyo, mabihira lang yung amo na katulad sa kanila na pag tuwing Sunday, inuoperan ka na magsaing ka ng yung tanghalian na makakain, mga ganung amo. Kaya kahit anong mga pagsubok na dinaras ko dito, mga pagsubok na kaya lang naman lampasan ng inyong inday, kasi ang inyong inday, hindi ito mahinang nilalang eh, di ba? Pero minsan, alam nyo ba, yung mga bagay na, alam nyo, natutunan ko dito sa mga gustong magpunta dito sa Hong Kong, yung kailangan mo talagang magtiis para yung bang maabot mo yung pangarap mo, hindi man agad-agad, pero mag ano ka ng determinasyon na kailangan yung mga pinaghirapan mo, makikita mo talaga, kasi sayang yung isang taon o dalawang taon na manirahan ka sa isang lugar na wala kang nakita sa pinaghirapan mo, di ba? Kahit gaano kadami yung ibigay ng iyong amo na mga ginagawa, walang imposible pag anuhin mo lang siya talaga, pagtiyagaan mo na, huwag ka nang humanap ng kung anong hahanapin mo, di ba? Kasi hindi ka pababayaan ng Panginoon. Sabi nga nila, kung ikaw ay hindi ka man nagdadasal, kung ikaw ay magtiyaga at magsikap, kunti, kunti lang, huwag masyadong sikap ng sikap kasi alagaan mo rin yung sarili mo. Basta yung anuhan mo ba, lagyan mo ng determinasyon na ang iyong mga pinaghirapan ay mapupuntahan. O hanggang doon na lang tayo sa mga sinasabi ni Inday, baka maano pa yung masabi ko dyan na hindi ninyo magustuhan. So, Ako'y babalik na sa paggigisingin ko na sila. Magandang araw sa lahat. Mabuhay!